You know, good day sa inyo mga partner. Ano-ano nga ba yung mga ginagawa ko bilang isang deck fitter dito sa barko? Umpisahan natin tuwing umaga pag umaakyat kami ni Bosun sa bridge at kumukuha kami ng job order kay Chiefmate.
And cross deck is corroded, you know. Port and starboard.
Sa pag-underway kami, inaasahan ko na puro welding ang magiging trabaho ko. It's either may ipapa-repair, ipapabricate, o ipapa-install si Chiefmate. Araw-araw, ganito nagiging trabaho ko. Welding dito, welding doon. So ayun talaga naging trabaho ko dito. Mag-ayos ng mga sira at mag-welding ng mag-welding ng mag-welding. Pero syempre, hindi naman palaging madali at komportable ang magiging posisyon mo. May mga trabaho na kahit makitid, masikip, mataas, ay kailangan mo pa rin mag-welding. So ayun nga no, bago tayo tumuloy sa video natin, i-shoutout muna natin si Alvin, si Lawrence, at saka si Ivan. Yo, shoutout sa inyo mga partner. So dito sa barko, gumagamit rin ako ng oxyacetylene para sa pangheating o kaya sa pangcutting. Ginagamit ko rin tong acetylene kapag maramihan o kaya makakapal yung mga kakatingin namin. Dito naman, gumagawa ako dito at saka nagre-repair ako ng stanchion post. Ito ang isa sa mga pinaka nagiging madalas kong trabaho. Hindi kasi talaga maiiwasang may masira pag may operation sa puerto. Importanteng mapalitan namin lahat ng damage na stanchion bago kami dumating sa susunod na puerto. Alam nyo ba kung bakit importante? Siyempre, para may bago silang sisirain pagdating namin sa puerto. Hindi, joke lang. Deficiency kasi yan kapag nakita yan ng inspector. Kaya dapat mapalitan lahat yan bago kami dumikit sa puerto. Bale, hindi naman puro welding ang nagiging trabaho ko dito sa barko. Dito nagpatulong sa amin si electrician kasi may tatanggalin daw siyang motor at dalhin daw namin sa workshop niya. Siyempre, tinanggal kagad namin ng kasama kong A B para ma-repair kagad ni electrician. So nung pagkatapos nga i-repair ni electrician, siyempre kinabit rin kagad namin para matesting namin kung wala nang problema.
Grabe init sa baba.
At pagtapos ng mga trabaho, nagwawalis-walis din ako dito kahit wala naman dapat walisan. Grabe oh, nasobrahan yata sa sipag oh. Diba sabi ko nga, hindi lang puro welding ang trabaho ko dito. Dapat kahit paano marunong ka rin dumiskarte. Tingnan mo kami ng partner ko dito, parang nagbubukas ng kotse. Konting pukpok, konting pihit, alright! Tinuturuan ko rin yung mga kasama ko kung paano mag-welding. Gusto ko lang din i-share sa kanila kung ano yung mga nalalaman ko. Hindi ko sinasabing magaling ako, pero marunong naman ako.
Support yung page ng aking kaibigan, Alex Sis. Magaling, magaling. Magaling ko kasi siya nagturo.
No, bilis matuto.
Matuto ka naman kung malinaw at magaling yung tagaturo mo yan, di ba?
Video, video.
Tapos dito si Chiefmate biglang dumating. Sabi niya patesting daw kung marunong pa siya mag-welding kasi dati daw siyang fitter. Sabihin ko sana, ikaw na magkabit niyan Chief, marunong ka naman mag-welding eh. Kaso baka bigla palang magalit. Binola ko na lang, sabi ko ayos yung welding mo Chief ah, approve na approve. So balik tayo sa mga trabaho. Bago kami dumikit sa puerto, kung wala naman akong ginagawa, tumutulong ako sa pagre-rig ng pilot ladder. Dito pala kasama rin ako sa operation ng mooring at unmooring. Bali ang ginagawa ko pala dito ay mag-ayos ng mga lubid at mag-control ng winch. So dahil kasama ako sa mooring at unmooring operation, anytime pwede nila akong tawagan, kahit gabi o madaling araw pa yan. Pag nasa puerto naman kami, tumutulong rin ako magtapon ng basura at maghakot ng provision kung meron. At dahil bawal mag-welding sa puerto, tumutulong rin ako magpintura kay Bosun. Siyempre, touch up, touch up lang. Dito naman, napasobra yata si Chiefmate ng utos sa touch up. Pati pagbaba sa rescue boat, sinama pa ako. Ako din ang nagre-repair kapag may mga damage na twist lock. Isa din to sa mga simpleng trabaho na ginagawa ko pag nandito kami sa puerto. So ayun lang muna ulit mga partner. Pero marami pa talaga tayong mga trabahong ginagawa bukod sa mga yan. At hanggang dito na lang muna ulit tayo mga partner. Hanggang sa muli, paalam!